Ayan, dito na ako guys sa ano. Dito na ako sa terminal. Terminal ng Victory Liner. So, five thirty pa daw yung biyaheng Olongapo. So, ang dami pa sa passenger guys. Ang dami nila. So, update ko kayo pag nakarating na ako dun sa destination. Ayan, good morning. Dami guys, passenger. So, five thirty pa yung akin. Guys, nakasakay na tayo. So, five thirty daw ang ano. Ayan. Wala pang halos passenger. Ayan, guys. Hello!
Hello.
Ayan, nandito na ako sa Pampanga guys. Katapos ko lang kumain. Pahinga-pahinga kami. Ito si Hailey. Hailey Makulit. Sabi mo, hi! Hello guys!
Hello guys.
Ano kinakain mo?
Good.
Ah, grapes? Kainin mo na dali. <laughs> Inuwian ko ng grapes. Ayan, pahinga-pahinga lang ako guys. Ayan, thank you, thank you so much. Ayan. Medyo natangalan, natagalan lang ako sa ano, sa Victory. Medyo matagal yung tambay namin sa Victory Liner. Ayan, five thirty dapat yung alis. Saka alis kami alas siyete. Ay, hindi, mga pasado six na yata. Ayan, thank you guys. Pahinga muna ang grandma, sabi ni Hailey. <laughs>